Dito kami ngayon sa S M North EDSA and pupunta kami ngayon ng Banawe para itry yung unlimited samgyupsal ng I Love Seoul for two hundred ninety-nine pesos. Okay, tara. Hi guys! So, dito na kami ngayon sa Banawe and ito yung restaurant ng I Love Seoul. And yung mga nakikita niyo mga tao, hindi pa sila paalis.
Ang daming tao.
Mga nakapila pa lang sila para sa mga susunod na papasok sa restaurant. And yung number ng pila namin, pang number nine. So ayun, mag-aantay muna kami.
Tapos meron pa dun sa harap oh.
Tapos may taas din naman sila. Hindi nila binuksan.
two ninety-nine buffet. Mag-buffet na lang tayo.
Hindi, dyan tayo diretso.
Iba. So ayun, puno dito sa baba. Ang daming tao. So sa taas kami maglo-long table. Ito na lang sa akin.
Ito.
Saan sila, no?
Ang pinakaiba nito?
Okay, so may tatlong option sila ng samgyupsal dito and lahat to unlimited. Pero yung kinuha namin is yung four four nine kasi pork and beef siya pero pwede mo siyang gawin puro beef. So unlimited na puro beef. Yung two ninety-nine kasi, uh, puro siya pork belly. And then yung three ninety-nine beef and pork. Bali mix siya ng pork and beef. Hindi ka pwedeng mamili.
Ah, pagka gusto mo daw ng unli lettuce. So anytime pwede naman kaming mag-add na lang ng unli lettuce.
Yes, sir.
Hmm.
Kung hindi naman po kayo ano sa one serving natin, sir, pwede na lang sila mag-additional po mamaya sa
Tapos rice. Tapos ito, kung gusto namin mag-extra rice, ito.
Yes po. Kung gusto nila, sir, ng unlimited lettuce and rice, add seventy-eight po tayo.
Tapos drinks ito.
Kung tatlo naman po yan, sir, add ninety-eight na po tayo.
Hmm. Hmm.
Unlimited na yon.
Yes po, add ninety-eight lang po tayo.
Parang four forty-nine plus ninety-eight. Lahat na.
Ubusin muna natin to. Pagka bitin, saka ka mag-add.
Pwede kang mag-add-on. Okay.
Ito na lang, dalawang ganito, four four nine. Mamaya na lang kami mag-add.
Ito tapos na tayo. Nova pa more.
It's our turn! No, akyat tayo kasi dito sa baba, although, uh, bakante siya, pero occupied na kasi ng mga nauna sa amin dun sa labas kanina. And may expansion silang ginagawa pero hindi pa kasi siya ready. So ito yung itsura ng taas. Maliit lang talaga siya. Pero okay lang yan. Kasya tayo dyan kasi maliit din naman ako. It's a tie. <laughs>
Ito yung mga side dish na guys. Lettuce. And Wow, it's all beef.
Ito, hindi ko alam kung ano. Pickles yata yun.
Oh, sige.
Pickles. Kasi ito corn. Malamang lasang corn. Kasi ito, dilis na parang, tapat mo kaya sa akin, dilis na, dilis na inasukalan.
Ito. Matamis na dilis.
Ano ba baka, ito parang baby patatas.
<laughs> Baby patatas. Here's the unlimited samgyeopsal, beef samgyeopsal. Um, si Chef Chris. Ano?
Tikman ko muna kung masarap. Hindi ko muna isasaw.
Ano, mainit? <laughs>
Tikman ko lang kung masarap.
Mmm, sarap.
First batch, ubos na. Ubos ni Gian. Ito guys, masarap po. Dilis. Tapos may... Yeah, pangilang batch mo na yan. Malulugi na kami sa inyo, kuya.
Wow.
Mamili ka ng side dish.
Ay, masarap yan. Grabe.
May dahon pa ako dito. Kaya mo pa? Ha? Uy, dahan-dahan lang baka sumakit yung tiyan mo. Another wrap. Dahon pa more. Mm. Ay, hindi na kaya. Ayan. Marami pong natira. Tara na. Okay, let's go.
감사합니다.
Pauwi na kami, ang dami pa rin tao.
Cellphone.
Bam, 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 bam. Po. Apple. Nine apple.